Hindi ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> Okay, let's talk about safety first. Meron ako share sa inyo na sa tingin ko magiging malinaw para maipaliwanag kung bakit ako nagkakampanya ng safety. Yung aking bunsong anak, nagbibisikleta na. Nakaka 2 weeks na siya sa kanyang pagbibisikleta. Ang kanyang bisikleta ay isang fixie bike, Celt V1. At habang nag-aaral siya ng pagbibisikleta dito sa may San Antonio, tinuturuan ko siya dito. Sabi ko, anak, sige, magsanay ka muna sa pagpasok ng intersections, right turns, left turns, pag-merge sa mga traffic. Ayan. Nung isang araw, ano siya, stress na stress. <laughs> Stress na stress, nagtanong sa akin, "Daddy, sino bang mali?" Na, kung mali daw ba siya? Sabi ko, anak, bakit, ano ba nangyari? Kasi may isa daw motor na muntik na sila daw magbanggaan kasi yung motor daw eh biglang lumiko nang hindi nakasignal. 'Di ba? Napakasimpleng problema, 'di ba? Napakasimpleng bagay, pero napansin ng anak ko. Hiyang-hiya, hiyang-hiya talaga ako sa anak ko. Sabi ko, anak, eh ang problema kasi dyan dito sa Pilipinas, pag ikaw ang bisikleta, eh ikaw yung mag-a-adjust kasi hindi naman sila mag-a-adjust para sa'yo. Gigit-gitin at gigit-gitin ka ng mga yan. Ang anak ko nga pala hindi nagtatagalog ha, so imagine nyo na lang English yung usapan namin. So hiyang-hiya ako kasi sabi ko, anak, mali yun ha. Dapat sisignal sila. Dapat nakasignal light sila pag meron silang intensyon na lumiko. Sabi niya, "He did not do that, Daddy. Hindi niya ginawa yun. Tapos bigla na daw lumiko kaya daw naalangan siya." Tapos sabi niya, "But what about the other one?" Sabi ko, anak, anong other one? Meron din daw siyang nakasabay na motor na nakasignal daw <laughs> sa left turn pero nag right turn. Sabi ko, naku anak, how I wish, anak, na kaya kong ipaliwanag sa'yo kung anong nasa isip nila, pero isa rin yan sa mga mali na madalas mangyari.
Hiyang-hiya talaga ako sa anak ko. Ang sabi ko na lang sa kanya, anak, basta pag mga ganyan, dahil ikaw yung bisikleta, anak, basta stay on the bike lane, stay alert, at ikaw na lang talaga yung magbibigay, anak, kasi wala na tayong magagawa dyan. So kaya ako nagkakampanya ng safety, eh dahil nangangarap ako na sana, pag yung mga anak ko na yung gumagamit ng public roads, wala na silang poproblemahin ganyan. Okay? Let's go.